At ayan mga kumarites, konting update lang tayo. Siguro pa 3 days na namin ngayon sa ospital. Umaga nga nito at ayan, tulog pa nga itong aking anak. At kaninang umaga nga, ay kinuhanan nga ulit siya ng dugo. At habang natutulog nga siya dyan, ay kinain ko na nga itong rasyon. Ito pa nga yung galing sa suite room. Nakaabot pa nga kami ng merienda sa suite room dahil nga pagka nasa regular ward ka, eh walang merienda. At habang tulog pa nga siya dyan, ako nga muna ang mag-aalmusal. At in fairness, masarap naman tong ensaymada at ang palaman nga sa loob ay meron ngang ham. At maya-maya din naman, eh dumating na nga yung rasyon at ito nga yung kanyang almusal. Meron nga siya dyang lugaw, may tinapay, tapos ang palaman na itlog, tapos meron din saging. Sabi ko nga sa kanya, ay kumain nga ng kumain para nga bumalik yung kanyang lakas. Ay itong batang kasing ito ay kung hindi mo susuysuyin ako, hindi kakain.
Kaya ayan, ang ginawa ko nga ay sinubuan ko na lang para madaming makain. Tapos sabi ko yung tinapay ubusin niya.
At medyo naiinip na nga itong batang ito at gusto na nga umuwi. Eh kahit naman kaming matatanda ay naiinip na nga rin dahil nga ang bagal ng tumaas ng kanyang platelet. Sabi naman ni doktora ay natural lang naman yon dahil kalimitan talaga 7 to 10 days bago bumalik sa normal ang ating platelet count.
At ang sabi nga ni doktora, ang umpisa pa nga ng bilang noon ay kung kailan nawala ang lagnat mo. Kaya nga medyo naiinip kami dahil nga nung unang lagnat pa lang niya, ipina-check up agad namin. Tapos nawala ang lagnat niya, ay kinabukasan pa. Tapos diretso admit na nga nun. Pero mas pabor naman na sa akin na yun na na-confine siya agad para nga ma-monitor yung kanyang platelet count.
Ay naku mga kumarites, kung alam nyo lang, mayat maya ang dating ng mga ambulansya dito nga sa ospital.
Tapos sabi nga ni doktora, tataas naman din yung kanyang platelet. Yun nga lang naiinip nga kami dahil nga napaaga nga yung kanyang admit. Tapos itong aking anak pa, ninenerbyos kapag kasi doktora ay nagra-round. Sabi nang huwag magkakakape kaya ninenerbyos. Ang sabi pa nga namin ay kumain ng kumain dahil may kakainin naman. Ay kung hindi mo dudulutan ng pagkain ay hindi kakain eh. Tas ayan, nung tanghali, ito naman yung rasyon. Lagi nga palang may sabaw yung kanyang rasyon ng pagkain. Tas maya-maya nga bumaba nga ako at inabangan ko na nga si inay dito sa labas. Hindi kasi siya nag-elevator lalo na kapag ka walang kasama. At nung naihatid ko na nga si inay doon sa taas, eh ako naman ibababa. Dahil meron pa nga palang pinagagawang laboratory si doktora pero hindi nga yun kasama sa bill. Doon nga yun babayaran sa laboratory, kaya nga ang gagawin ko ay pupunta na nga ako doon ngayon.
Ang gagawin pala sa kanya ay yung peripheral blood smear test ang tawag. Eh pupunta na nga tayo doon ngayon kasi bukas ng umaga ay kailangan na nga din siyang kuhanan ng dugo. At ayun, bago dapat siya kuhanan ng dugo bukas, eh dapat bayad na nga tayo. At ayan, binigyan na nga ako nitong papel na katunayan na bayad na tayo at ito nga lang yung ipapakita natin doon sa nurse na magtuturok sa kanya at kukuha ng dugo. Umakyat lang ulit ako at kinuha ko nga yung aking bag at saka payong, tapos dumiretso na nga ako dito sa amin. Naando naman si inay, maigi na nga lang at si inay inapunta nga dito at meron nga akong kahalili pagka nga ako'y nauwi sa bahay. Kagaya niya, nasira nga yung tsinelas ko ay kailangan kong palitan, tapos liligo na rin ako at mag-iimis nga dito sa bahay. Magwawalis-walis nga lang pala tayo tapos maglalaba na nga rin ako ng aming mga cover ng kama at saka ang aming mga kumot. Pagkadating ko nga dito sa bahay ay nakalock nga yung pinto at yan, nanghiram nga tayo ng susi kay Mudra. At ayan, namamahinga nga din siya dahil nga nagpa-laboratory din siya dahil nga sumasakit yung mga balikat niya. At alam nyo ba mga kumarites,
Syempre, hindi nyo pa alam, sasabihin ko pa lang eh. Yung pedya ng aking anak na si Doktora Shabal, eh siya din doktor ng aking mudra. Dahil si Doktora Shabal ay rheumatologist din, tapos ayun nga din yung doktor ni inay dun sa kanyang tuhod. At kung kayo nga ay nirarayuma na at masasakit na ang inyong mga buto, ay si Doktora Shabal ay rheumatologist din po. Ang clinic nga pala niya ay doon nga pala sa may Bubble Bath sa may City Sub. At ayan, pagkadating ko nga dito sa bahay, yung mga kumot, yung mga cover ng unan, tapos yung mga bedsheet namin, ay pinagtatanggal ko na nga dahil feeling ko ang gabok na. Isasalang lang naman natin to sa washing at mamaya ay isasampay na rin natin. Sa ngayon nga ay wala pang natutulog dito kundi yung pinsan ng aking asawa, doon siya natutulog sa sala. Kaya itong kwarto nga, yung kama namin itataas ko muna dahil wala namang natutulog dito sa kwarto. At ayan, hindi pa nga rin ako nakakapag-grocery mga kumarites, kaya yung sabon nga natin ay kakaunti na. Mapapalaw na naman ata ng maaga si Mami Loy nyo. Huy, charot. Ay aba mga kumarites, isang linggo na akong hindi napasok eh, straight for the first time. Kaya babawi na lang talaga tayo pagka nga okay na si Kurt at tayo ay nakakapasok na. Sino ba namang may gusto na magkasakit ang anak ano? Syempre wala naman. Pero ako nga basta may nararamdaman sakit yung aking anak, hindi talaga ako napasok sa trabaho mga kumarites. Kasi syempre mga kumarites, iisipin mo pa rin naman yung anak mo kapag ka nasa trabaho ka. Kaya naman huwag ka nang pumasok, ganun. Dahil mga kumarites, habang lumalaki yan, hindi talaga biro ang magpa-ospital. Simula maliit, danas na danas ko na lagi kaming nasa ospital mga kumarites. Hindi ko alam, parang buwan-buwan ata yun ay nasa ospital kami. Kaya talagang suking-suki na kami sa community. Pero dati naman wala pa nga akong Medicard noon at PhilHealth pa lang yung ating ginagamit noon. Kaya pagka nga napapakonfine yung aking anak, medyo malaki yung excess natin dahil nga wala naman tayong card noon. Kaya malaking pasasalamat din talaga ako dahil nga na-regular nga ako dito sa company namin dahil nga ang habol ko lang talaga ay yung card nila. Tamang-tama naman at karirenew nga lang noon, kaya ayan, magagamit naman agad natin. At ayan mga kumarites, itinaas ko na muna itong aming foam at winalisan ko nga yung ila-ilalim at puro gabok na.
Isa, dalawa, tabi!
Sabi na nagbo-voice over din eh, ang iingay. So yun, inorderan ko nga pala yung aking asawa mga kumarites ng long sleeve na pangtrabaho niya dahil nga nagkukulang na. Isinama ko na nga rin dito sa paglalaba para masuot na niya nga din. Tapos nagpunas-punas naman ako dito sa mga iba-ibabaw at magagabok na nga. Para kahit papano paglabas namin ng ospital ay medyo malinis-linis naman itong ating bahay. At ayun nga, malamang sa malamang ay sa Lunes pa nga tayo makakapasok niyan. At pagkatapos ko nga magpunas-punas dito, pati na nga rin yung kurtina namin dito sa kwarto ay nilabhan ko na nga rin. Wash and wear, pagkatuyo ay yun ulit ang ating ilalagay. Kaya kung mapapansin nyo, hindi ako nagpapalit ng kurtina. Eh, tinatamad kasi ako maghalungkat doon sa mga ila-ilalim ng bagong kurtina. Kaya pagkalaba, yun ulit ang ginagamit ko. At pagkatapos ko nga tiklopin yung aming mga damit, eh pinaglalalagay ko na nga dito sa aming drawer. At yun lang naman muna mga kumarites ang ating update. Thank you for watching. Bye!